Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord? Parang pansin ko nakamaong ka ngayon.
Oo, ginagaya ko lang yung katabi mo paminsan-minsan.
Tingnan ko man nakamaong ka. Hindi, hindi siya nakamaong.
Ang maong ang tinuturing na universal na uniforme na pantalon. Sa araw na to, September twenty-six, nineteen oh two, ay namatay ang taong ang pangalan ay naging katumbas na rin ng ating paboritong kasuotan, si Levi Strauss, o Strauss kung Amerikano ka. Pebrero twenty-six, taong eighteen twenty-nine, pinanganak sa Germany si Strauss at lumipat sa Amerika para magtrabaho noong siya eighteen. Hindi kalaunan, tinatag niya ang kauna-unahang kumpanya na gagawa ng blue jeans. Pero hindi si Strauss ang nagdisenyo ng maong na pantalon, kundi ang isang sastre na nagngangalang Jacob Davis. Si Davis ang nakaisip ng epektibong paraan para mapatibay ang pantalong pantrabaho. Gumagamit siya ng mga maliliit at tansong bilog-bilog sa mga bahaging nag-uugnay sa mga pira-piraso ng tela. Yung rivets ang tawag dyan. Si Strauss lang ang supplier niya ng tela at ang gumastos para mapatent ang bagong imbensyon noong eighteen seventy-three na unang tinawag na waist overalls. Pabilisan lang yan, ano, sweetik din. Pero ito yung katawa-tawa kay Levi Strauss. Ayon kay Levi Strauss, siya raw mismo ay hindi nagsusuot ng kanyang produkto dahil ang maong noon ay ginawa lang para sa mga trabahador, gaya ng mga minero at mga factory workers, in short, mga panghampas lupa. Pero bakit blue ang kulay? Para hindi raw mahalata ang dumi na kumakapit sa pantalon. Hindi pa uso noon yung maong na naglalakad eh. Ang pinakamatandang Levi's na maong ay nakatago sa isang fireproof vault sa San Francisco. At mula pa ito noong eighteen seventy-nine, bagamat halos walang kinaiba sa itsura ng mga sinusuot ngayon, eh nagkakahalaga raw ito ng aabot sa one hundred fifty thousand dollars o eight point five million pesos sa pera natin. Kaya pa rin yan ng ano, Confi Funds. eleven days. Ang pinakaunang estilo ng Levi's ay tinawag na X X at kalaunan ay pinangalan ng five oh one after the number ng kanilang lote. Pero dahil hindi pa uso noon, ang sukbitan ng sinturon ay nilalagay la-, ay nilagay lamang noong nineteen twenty-two at ang zipper noong nineteen fifty-four. Ang balita ng araw ay marami nagalit. May isang sumulat pang araw na para ka raw umiihi sa mga pangil ng buhaya. Hmm. Dekada singkwenta, naging simbolo ng makabatang rebelyon ang blue jeans sa Hollywood. Lalo na nang isuot ito ng mga artista ang gaya nila Marlon Brando sa The Wild Ones at James Dean sa Rebel Without a Cause. Panahon niya ni ano, Pap-, Pops, pa-, Pops J. Dahil dito, naban ang maong sa maraming eskwelahan at naglabas ng ad ang Levi's sa may slogan na Right for School.
Sa kainitan naman ng Cold War noong nineteen fifty, sinasabing matindi raw ang demand sa Levi's jeans sa Soviet Union at iba pang komunistang bansa. At ang balita nga raw sa Eastern Europe ay ginagamit itong pambayad at binibenta ng mahal sa black market. Kaya ang sabi, ang sabi nga eh, ang nagpabagsak daw sa Iron Curtain o sa kortinang bakal ng sosyalismo at Marxismo ay hindi mga armas ng U S, kundi ang mga kapitalistang simbolo ng popular na kultura, gaya ng Coke, McDonald's, Marlboro, Adidas, Seiko, Casio at siyempre, ang blue jeans ng Levi's. At yan ang headlines noon. History ngayon, may replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Kailan kaya magmamaong si Pops J?
Tignan natin. Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.